Chairman, good morning po sa inyo.
Magandang umaga po, Ma'am Ruth at uh, Sir Ted, sa ating po mga kababayan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Chairman, unahin ko na lang muna itong usapin sa ano, no, barangay at S K elections kasi na, lahat tayo hinihintay natin kung anong gagawing aksyon dito ng Pangulo doon sa panukala, no, na mapospone ito at ma-extend yung uh, term limits. Pero sa bahagi niyo po ba, eh, kung ano, i-veto man ito or mag-lapse into law, ano po ang mga paghahanda ngayon ng uh, COMELEC just in case, no? Uh, kamusta po ang uh, preparations?
Ma'am Ruth, tuloy-tuloy pa rin po yung paghahanda ng komisyon sapagkat uh, napakahirap po ipagbakasakali dahil nga po sa nung nakaraang linggo pa lamang ito na itaas sa opisina ng ating Pangulo, ng ating Kongreso, and therefore naghihintay po ng aksyon ng ating Pangulo. At kung sakali pong ito'y mapirmahan ng ating Pangulo, maaari pong maging batas, pero wala rin po makakapigil sa isang registered voter na mag-question ito sa kataas-taasang hukuman. Mahirap po na uh, sa bandang huli kami po ang malalagay sa alanganin at yung eleksyon natin baka po kasi magtuloy uh, dahil po sa mga pangyayaring yan. May posibilidad din, halimbawa, Ma'am Ruth, na biglang ma-veto ito ng ating Pangulo, yung panukalang batas, and therefore magtutuloy-tuloy po ang halalan natin sa December one. Kung kaya po lahat na ng paghahanda ay tinuloy na rin namin kung bakit naman meron tayo sa August one to ten na registration of voters. Minarapat po namin mag-schedule ng registration of voters, Ma'am Ruth, sapagkat kung hindi po tayo magkakaroon ng ganon, wala po tayong boboto na fifteen to seventeen years old para sa mga kabataan sa Sangguniang Kabataan.
Mm-mm. So that yung sa level pa po ngayon ay yung pag, paghahanda rin po dyan sa registration ng August one to ten. Pero parang halimbawa mga information dissemination, ano po yung bahagi ng uh, ginagawa nyo kaugnay niyaan?
Yes po, sa kasalukuyan, nandiyan po kami sa Mindanao ngayon para sa aming voters education, para maisama na rin po yung voters education namin para sa Bangsamoro Parliamentary Election. At uh, syempre po maglalatag na po kami beginning po dapat nung Monday kahapon ng ating voters education na uh, information program para sa mga boboto, lalong-lalo na yung mga kabataan na first time na boboto, yung fifteen to seventeen uh, years old. Tatandaan po ng lahat, pagka po tayo nagparehistro mula August one to ten, marapat po na maalala nila na dun sa mga nasa Bangsamoro, sila po ay makakapagparehistro, subalit hindi po ito pwedeng gamitin bilang pagboto nila sa Bangsamoro Parliamentary Election. Ang ibig sabihin po, ang pagpaparehistro po ng nasa Bangsamoro mula August one to ten ay para sa Barangay and S K elections ng December one at hindi po para, Ma'am Ruth, Sir Ted, para sa ating pong Bangsamoro Parliamentary Election, sapagkat sinasabi naman po ng batas na nagpapaliban ng Bangsamoro Parliamentary Election na ang uh, eleksyon na ito ay pagpapatuloy lamang ng twenty twenty-five May twelve national and local elections.
Mm-hmm. Pero dun po sa uh, panawagan na Huwag sanang i-postpone, ano, may mga ganyan na halimbawa yung NAMFREL and ilang election lawyers. At kayo po pala ay uh, uh, pinadalhan din po ng uh, letter daw ng Malacanang para itanong kung ano ang uh, posisyon niyo po dito. Ano pong masasabi niyo? Kasi yung iba sinasabi, wag na nating i-move kasi against yung uh, baka maglalagay ng duda sa electoral process itself or yung karapatan po ng mga tao na makaboto. Sa panig po ng COMELEC, ano po ang posisyon niyo tungkol dyan?
Sinabi po natin sa ating pong bilang sagot sa palasyo na handa naman po ang inyong Commission on Elections. Uh, subalit ito po kasi isang political question na hindi namin pwedeng pakialman. Ang, uh, ito'y desisyon ng lehislatura at saka ng ehekutibo, and therefore gagalang natin kung ano po yung kanila magiging pinal na sasabihin sa bagay na yan. Of course, katulad ng aking binabanggit, wala rin makakapigil sa kahit na sino na pumunta sa Korte Suprema upang ito ay questionin. Ang kaibahan po nito nung nakaraang postponement, ito po kasing batas na ito ay nagpi-fix ng termino ng barangay at S K na dati-rati ay tatlong taon, ngayon po ay apat na taon ang ginagawa at subject to one re-election ang uh, barangay na kung saan therefore four plus four magiging eight. Doon naman po sa Sangguniang Kabataan, kahit na apat na taon lumalabas hanggang isa lamang na termino ang binibigay sa kanila.
Mm-hmm. Pero yung isa rin pong binanggit halimbawa ni Attorney Macalintal, no, na ano naman na election lawyer, baka maulit lang daw yung pagpapahinto kasi dati, di ba, yung dati po pinahinto noon ng Supreme Court yung uh, pag-move nitong uh, elections uh, uh, as unconstitutional. Baka magkaroon daw po ng ganyan ulit.
Yan po ang kadahilanan, Ma'am Ruth, kung bakit ayaw namin magbakasakali. Kaya po nagtutuloy-tuloy, bagamat meron din po tayong danger sa ilang mga bibilhin namin, kasi po may mga ilang bibilhin tayo o yung na-procure namin na sadyang dapat eh, hindi maagang pinoprocure. Halimbawa po, Ma'am Ruth, Sir Ted, katulad ng indelible ink, hindi po talaga dapat siya napoprocure sana ng maaga sapagkat kung marireset ang eleksyon sa susunod na taon ng November twenty twenty-six at hindi yung December one, may posibilidad po kasing magmatuyo o magbago ang quality ng mga indelible ink. And therefore, maaari pong masayang at uh, syempre meron po tayong ginastos na public fund para po dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, pwede na ba akong umusad sa ibang topic?
Ah, okay.
O mer- Oo.
Eh, ito muna, ito muna, uh, Ma'am Ruth.
O sige, okay.
Ah, uh, uh, Chairman George, uh, totoo ba na kayo'y hiningian ng opinyon ng uh, ehekutibo ng Malacanang tungkol dito sa ano, uh, postponement ng barangay election?
Mm-hmm.
Yes po, yan po ay uh, certain S O P sa lahat ng mga panukalang batas na kung saan ang isang ahensya ng pamahalaan ay maaari may direct role or participation.
Mm-hmm.
So tayo po ay kaagad na tumugon sa mismong araw na natanggap natin yung hinihinging opinion sa atin.
And uh, uh, are you at liberty to tell us ano po ang inyong sabi?
Yes po, sinabi po namin, Sir Ted, na kami po'y naghahanda pa rin. Nasa, hindi po kami huminto sa paghahanda. In fact, yung mga procurement na ginawa po natin ay amin po lahat na itinuloy. Uh, Sir Ted, kahit po yung mga ipiprint halimbawa ng mga election documents, minarapat lang po namin na tanggalin yung date. Uh, halimbawa, nakalagay lang doon, Barangay and S K elections, hindi na po namin nilagay na December one dahil po kung sakasakali man na ito'y talagang mariset, sinabi namin na pwede naman itong magamit kung sakali sa susunod na yung halalan, kung kailan ito marireset.
Mm.
Pero sinabi po namin, Sir Ted, bilang panghuli, discretion po yan executive at saka ng legislative at nasa kanila po yan dahil yan po yung political question. Pero sa amin, ituloy yan o hindi, handa po naman kami na mag-conduct ng halalan, Sir Ted.
Opo. Mm-hmm. Pero bagamat uh, uh, independent po ang COMELEC, no? At uh, ang ehekutibo hindi kayo pinakikialaman nga dapat. Pero hindi ba sa ganitong mga pagkakataon dahil pinag-uusapan pera ng bayan din? <laughs> Dapat mm. <laughs> nag di ba nag uh, ano lang ho, hindi hindi ho pwede mangyari 'yon na magkadiretsahan na lang. Ano ba talaga ang balak dito? Ipopospone ba ito o hindi? Kasi pag pag nagkataon magsasayang tayo ng pera eh. Uh, kung sakasakali po, Chairman, di ba?
Lalo na po, Sir Ted, itong sobrang medyo napakalapit na po, Sir Ted. Ngayon po ay uh, July twenty-two and uh, therefore, uh, kita niyo po December one, kaya po naobliga ang COMELEC, Sir Ted, na magpa-conduct ng General Registration of Voters mula August one to ten.
Mm. Mm. Mm.
Sadyang napakaiksi po niyan, considering na ang ating pong uh, ina-anticipate na magpaparehistro sa sampung araw na yan, mga isang milyon na mga kababayan natin. And uh, therefore, that is a, uh, a signal to one and all na ang COMELEC ay will push through with all the preparations despite yung posibilidad na ito ay mariset.
Opo. Opo. Opo, yes sir, yes sir. And we understand nga po ano, ang inyo pong pagiging maselan dito po sa usapin na ito, no? Dito po sa ano ba talaga, Mister President, no? Ano ba talaga ang ang sitwasyon dito po sa barangay at S K election? Sige po, may tanong lang po si Ruth na karagdagan po, Chairman.
Mm.